Buti nakita pa namin. 141 kilos kasi yan eh. Tumalon po doon sa <laughs> Raptor. <laughs> Tumatalon pala baboy, tol.
Oo, tumatalon yun.
Tapos nakita nila, binantayan nila. Ayan. Kasunod kasi namin sila eh. Ayan, thank you, thank you ha. Grabe. Nga pala, ano, paano gagawin natin dyan?
Wala naman yung kulong-kulong natin.
Antay, antay, may sasakyan naman na parating. Antay na lang natin. Ang galing.
Buti na lang.
Nga pala, meron nga pala mga ano, gusto magbigay ng ano, gusto magbigay ng para kay tatay, tol. Ayun po, lalagay ko na lang po dito. Yan, kung paano nyo po maibibigay. Ayan yung ano, paraan para maibigay nyo. Tapos sa comment section po. Itong baboy na to para po sa last night ni tatay.
Oo, yun nga eh.
Kaya.
Nagchat-chat po kami sa lahat na tapos
Taga saan kayo?
Nag-message daw sila sa amin.
Maruglo?
Papunta po kami ng ano, Mayantoc po eh.
Ah, Mayantoc. Ang ganda ron ah.
Magpo-falls po sana kami.
Ah, maganda nga doon sa Mayantoc.
Kaso hindi po namin maiwan yung baboy.
<laughs> Nga, thank you. Alam nyo ba na ano, kailan lang, dito lang din. Meron ding isang baboy na mas maliit ng konti dito na nadaanan namin. Tapos ang pakiwari ko, tumalon din sa sasakyan yun eh.
Oo.
Yung pakiwari ko.
Buti kasi sa ano.
Oo. Ang laki pa naman yan. Kung nagkataon, bili na naman.
Kanina po kasi lumilitaw na po yung ulo doon.
Talaga, ang bilis ng takbo namin pabalik eh.
Natawa nga kami kasi pagdating namin sa sitio, wala yung baboy.
Hindi, pero tama yung ano ko, tama yung ano ko kung saan na ano, tumalon.
Oo, dito. Eh, sila.
Kasi ang ano ko, talaga, kasunod kayo, sabi ko, babantayan yun. Tama yung nasa ano ko. Kasi ano eh, sabi ko para akong kilala tayo. Ayun, buti ka mo, ayan na yung ano, sidecar. Ano nangyari? Talon ka ng talon. <laughs>
Diyan, wala nang kaligtas. Katutubo na yung magbabantay sa kanya eh.
<laughs> Ayun, dapat sa sidecar namin. Ang ginawa ko po kasi, kinarga ko sa Raptor. Nung una, pasilip-silip lang siya eh.
Kaya nga, eh, padungo-dungo.
Yung parang may aso kang alaga, alam mo yon?
Yung nag-ano ng hangin.
Oo.
Parang
May balak na po nung tatalon na.
Pakikarga nga. Salamat sa inyo ha, yan, sa team nila. Ayan. Ayan. Kung hindi dahil sa kanila, kasi dito, hindi natin alam. Pag...
Siya daw si Ramil Pineda.
Ay, Ramil Pineda, dapat sumama ka.
Sayang.
Naiwan ka tuloy.
Renz Pineda.
Prince Pineda, ayan. Magmamayantok kami, oh.
Sayang, hindi ka kasama.
<laughs> Sayang. O, tol, karga nyo na. Grabe. Ganyan pala baboy, no? Akala ko kasi nakasunod lang kayo. Nga. Pero thank you talaga. Salamat, salamat. Yan.
Thank you sa ano, pasensya sa ano.
Oo. Galing. Ang laki pa naman yan.
Kaya nga eh.
Madami kasing bisita sa last night eh.
Ini eh.
Mahirap po kasi signal, di po kami makaano.
Wala kasi signal dito eh. Laki talaga eh, no?
Iniisip ko kung yung 200 kilos, baka hindi na masarap.
Ayun, sobra na yun.
Ano na po yun? Kal na po.
Sobra na yun.
<laughs> Kumbaga sa manok kals,
Matanda na po.
Matagal pa kuluin yun.
no? Oo. Yun po, buti na lang ano, nakita nila, kaya ano, binantayan nila. Kaya salamat sa team nila. Yan. Isang A naman dyan, oh. Eh.